Yung sa inyo, saka. Yun, no?
Ha? Tara na, magsugba tayo ng buhaya. <laughs> Ay, dili man ni buhaya.
Yun, oh.
Oh, ugdaw no, di ba? Maganda talaga bagol ang ating kuan. Ating Yan ka muna. Kumahulog dyan ah. Tumalong ka na.
Ah, mga idol, Sugba mig buhaya kay daghan na kayong buhaya karon.
Mga idol. <laughs> Dakpo na to. Di pa madakpa ng uban.
Ay, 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 duha man eh.
Ay, dito, dito.
Ay, di ko musuod.
Ah, ana ra. Ah, ano ra among
Mga idol kay ano, kuan ba ka na lang daghan na kayong buhaya. Sobra-sobra na.
Ah, sakto gyud bay.
Yung sa inyo, eh, salang na ito.
Sinabawan na.
Ang sabawan nila. Ah,
40 ka buok bagol na.
Naguling sa
Oh. Naguling sa 40 ka buok bagol. Yun yung pinost ko sa aking YouTube channel, mga idol. Padayo naman sa aking YouTube channel, mga idol, Arnold Siacor Channel TV ang nakalagay doon. Pero dito sa aking Facebook, ito yung Arnold C. Siacor. Patulong naman, kunti na subscriber na lang kulang doon eh. At monetize na rin ako uli. Nauna kasi ako monetize dito sa Facebook. Doon sa YouTube natin ay malapit-lapit na. Parang 40 to 30K yung ano doon, 30K to 40 yung aking views doon, tapos 60 pataas doon sa mga short video. Oh, doon pagka yung nakuha natin yung 1,000 subscriber, doon pa lang tayo ma-monetize doon sa YouTube. Doon pa lang natin ma-claim yung mga earnings doon. Ito, ang gagawin kong video ay 3 minutes pataas. Kasi ito yung allowed sa pag-post ng ano, long video. Pag nag-post ka ng video na long video, 3 minutes pataas. Pagka short naman, yun yung mga 50 seconds, 30 seconds pwede yun sa ano, sa reels. Pataas naman hanggang 100. Na, sa 40 ka buok bagol. Sunog ng ikog.
Lang mo.
Ha?
Oh. Hello Kitty daw, oh. Saging of Hello Kitty.
Wala na na. Pisat yun ang saging. Saan ka na? Wala.
Ambot lang ali.
Ingat lang, mga buddy, sa biyahe. Huwag masyadong mamamadali. Makakarating din yan. Dahil yung disgrasya, walang ano yan, walang replay. Oh? Walang replay.
Yan din yung hanap buhay natin pagda-drive, kaya ingatan din natin yung ating unit.
Birda
Oh, hindi lang yung sarili natin ingatan, kundi pati unit kasi
Isa man si BR, Birda Dilo Padilla.
pagka na disgrasya ka dyan, walang ibang sisihin kundi ikaw mismo driver.
Dili Tiga
No? Salamat mga idol.
Kurang driver.
Himbis pa lang. <laughs> Bangos na. <laughs>